Rebelyong Taiping eighteen fifty. Sanhi: Patuloy na kahirapan ng mga Tsino dulot ng mga Europeo at pagkamuhi sa Dinastiyang Manchu. Taiping, Dakilang Kapayapaan. Pinuno: Hong Xiuquan eighteen fifty to eighteen sixty-four. Panatikong Katoliko, kamag-anak si Jesus Tagapagligtas ng tao.
Resulta ng Rebelyong Taiping.
Hindi
Hindi nagtagumpay. Natulungan ang mga dayuhan at dinastiyang Manchu. Pagkamatay ni Hong Xiuquan.
At twenty milyon ang nasawi sa Rebelyong Taiping. Hundred Days Reform, eighteen ninety-eight. Panunumbalik ng kapangyarihan ng reporma at modernisasyon. Ang pinuno ay si Guangxu. Pagsasaayos ng pamahalaan, pagpapalakas ng ekonomiya, modernisasyon ng hukbo. Nabahala ang maraming opisyal kay Huang Xu. Hinihikayat na palitan ang emperador. Ang bagong emperador ay si Empress Dowager Cixi at nakulong si Guangxu.
Rebelyong Boxer. Patuloy na katiwalian ang pagsiklab ng kaguluhan sa Tsina. Itinatag ang Society of Harmonious Fist noong eighteen ninety-nine. Ang layunin nito ay patalsikin ang mga foreign devils. Ang resulta ay ang pinaslang ang halos two hundred na dayuhan. Pagpuksa sa Katolisismo, pinatay ang mga dayuhan at kinatawan ng ibang bansa.
Sun Yat-sen. Naniniwala siya ng tatlong prinsipyo. Ito ay nasyonalismo, demokrasya at kabuhayan.
Ang layunin ni Sun Yat-sen ang buhayin muli ang Tsina at pabagsakin ang dinastiyang Manchu. Rebolusyong Double Ten, naganap noong October ten, nineteen eleven. Ito ang pagpoprotesta ng mga mag-aaral at sundalo dahil gusto nilang pabagsakin ang dinastiyang Manchu, at naging matagumpay ito.
Pagsilang ng Republika ng Tsina, Disyembre twenty-nine, nineteen eleven, itinalagang pansamantalang pa- pangulo si Sun Yat-sen, ang ama ng Republikang Tsino. Tumagal siya sa katungkulan sa loob ng anim na linggo. Yuan Shikai, isa sa mga dating opisyal ng dinastiyang Manchu, at bumaba sa katungkulan si Heneral Puyi.
Nagsagawa si Sun Yat-sen ng rebelyon noong nineteen thirteen. Ang layunin na mapag-isa ang Tsina ay nabigo. Pagsilang ng Komunismo sa Tsina. Noong Unang Digmaang Pandaigdig, nasakop ng Germany ang ibang bahagi ng Tsina at nakipag-alyansa ang mga Tsino sa Britain. Naging marahas na komunista si Chiang Kai-shek at tinalo niya ang mga komunista. Naging pangulo ng Nationalist Republic ng Tsina si Chiang Kai-shek at naganap ang Shanghai Massacre.
Nationalist versus Communist. Naganap ang digmaang sibil at lumusob si Chiang Kai-shek kasama ang seven hundred thousand na sundalo. Naganap ang Long March nineteen thirty-two at ito ang pagtakas ng Red Army sa Kuomintang.
Noong October ten, nineteen forty-nine, ipinahayag ni Mao Zedong sa pook ng Tiananmen Square sa Peking or Beijing ang pagkakatatag ng People's Republic of China.
Ang Hundred Flowers Campaign ang sagot ni Mao sa mga matinding batikos. Sa pamamagitan ng kampanyang ito, lumutang ang katunggali sa ideolohiya.
Inilunsad niya ang Great Leap Forward noong nineteen fifty-eight hanggang nineteen sixty na naglalayong maglatag ng pundasyon sa ikauunlad ng Tsina. Isinagawa ito sa pamamagitan ng People's Communes. Pinagtrabaho niya ang mamamayan nang sama-sama, nagtulungan at nabubuhay sa pamayanang komunal. Nabigo ito dahil hindi kinilala ni Mao ang espesyalisasyon sa paggawa.
Inilunsad ni Mao ang Great Proletarian Cultural Revolution noong nineteen sixty-six to nineteen seventy-six. Natapos nito sa pagkamatay ni Mao Zedong.
Noong nineteen eighty-nine, naganap ang isang demonstrasyon sa Tiananmen Square na nilahukan hindi lamang ng mag-aaral kundi maging iba pang sektor ng lipunan. Hindi pinakinggan ng C C P ang kanilang hinaing at pinatay nila ang nagprotesta. Tinawag itong Tiananmen Massacre. Sa ngayon, wala pa ring demokrasya sa Tsina. Wala pa ring karapatan na malayang ipahayag ng saloobin sa pamahalaan ng mga mamamayan sa Tsina.